Dumalo sa pagdiriwang ng ika-61st birthday ni Congressman GP Padiernos, ang ama ng lalawigan, Governor Aurelio Oyie M. Umali, kasama ang second nominee ng GP Partylist, Kuya Lemon M. Umali, sa Casa Raja, Barangay Santo Cristo, Gapan City, Nueva Ecija nitong Miyerkules, May 1, 2024. Ganap na alas 12:20 ng tanghali nang dumating sa kasiyahan sina Gov. Oyie, Kuya Lemon, kasabay ng ilang malalapit na kaibigan ng celebrant, Cong GP ng GP Partylist. Pinangunahan naman ni Bokal Joseph Ortiz ang pambungad na panalangin para sa nasabing selebrasyon. Kasabay ng pagdiriwang para sa kaarawan ni Cong GP ay ipinagdiriwang rin ang Labor Day o ang araw ng mga magigiting nating manggagawa. Naroon din sa nabanggit na selebrasyon ang buong pwersa ng GP Partylist. Habang pinagsasaluhan ang masaganang pananghalian, ay isa-isa rin na naghandog ng kanilang mga piling awitin ang ilan sa mga bisita at malalapit na kaibigan. Naghandog naman ng kanyang napiling awitin si Mr. Apet Cruz, isa sa mga malapit na kaibigan ni Gov. Oyie at Cong GP. Samantala, si Governor Aurelio Oyie M. Umali, ang minamahal na ama ng lalawigan, ay naghandog rin ng kanyang awitin. Pero bago ang kanyang awitin, ay nagbigay muna ito ng maikling pagbati para sa kanyang malapit na kaibigan, Cong GP Padiernos.
For anything else, let me just greet my good friend. It's a blessing to be your compadre. And this is for you, Cong GP. Ang ano sabi natin, ang pinakagalanteng nakilala niya sa Nueva Ecija, and true to his word, sa dami po ng tinutulungan ng GP Partylist day in and day out. Kanina ho, magkasama kami mula umaga hanggang ngayon, wala pong hindi binulong kung hindi sa dami po ng ibibigay niya mga hikes, project, and tupad. As far pa kanina po sa convention center, nakita niya 1,500 tao, sabi niya, patatawag ko sa June. Yan po ang GP Partylist. Sa ngalan po ng aking nag-iisang asawa sa ngayon, Cherry Domingo Umali, at sa habang panahon, ito po ay para kay Cong GP. I got this feeling, babe, that this was meant to be. It just keeps getting harder. There's a point of no return, no return. You know how long I've waited. I need a reason. I'm feeling alive. So open up and take this love tonight.
Pinasalamatan ni Cong GP ang kanyang mga bisita sa pangunguna ni Governor Umali.
Una-una, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nandito ngayong araw na to. Ako po ay nagpapasalamat sa nakaalala sa atin. Last minute eh. Ang pamilya Padiernos, nag-umpisa po ang politika ko kay Governor Oyie.
Hindi po ako, deklarado ako, kung sino man yung mga nag-aambisyon, deklarado ako noon, ngayon, sa dadating na panahon, kay Governor Oyie ang pamilya Padiernos. Saan kayo nakakita ng gobernador sa buong Pilipinas, ito lang ang namimigay ng bigas, hindi lang isang beses, minsan dalawang beses pa. Salamat, Kiko, binigyan niya akong pagkakataon. Madaming nagawa ang Umali Padiernos sa Nueva Ecija. Ako, papakahaba na aking sasabihin, maraming maraming salamat po sa lahat. Ito po ay last minute, pero nandito pa rin kayo. Hindi ko po kayo pababayaan sa awa po ng Panginoon Diyos, ang aking pong pamilya, at siyempre, malakas tayo sa gobernador eh. Di ba? Iyan ang importante. Meron tayong, ibig ko sabihin, kung ano ang kayang ibigay, kaya rin naman nating ibigay. Tama? Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Mabuhay po kayo. Salamat.
Bago matapos ang selebrasyon ay nagkaroon rin ng pagkakataon magpalitrato ang mga malalapit na panauhin at kaibigan, gayon din ang pamilya ni Cong GP. Para sa Balitang Nueva Ecija, Elsa Navallo nag-uulat sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.